Itutuloy na nga po pala natin ngayon yung pinapagawa sa atin na idol na lalagyan ng kabitan dun sa may sidecar, pero napansin natin na malayo ang butyo niya kaya naman po ay inaayos muna natin. Bali ang naging solusyon nga po pala natin doon ay ilikuin naman po itong bracket po ng tambutso. At nung naikabit na nga po pala natin ay ito na nga po yung kinalabasan at nakuha na nga po pala natin yung lapit na gusto natin. At ngayon nga po pala isusunod na po natin itong kickstarter naman niya. Idol, matigas bang sipain?
Medyo matigas yan.
Ayun. Marami pong nagsasabi na kapag daw one seventy-five, mahirap na siyang sipain. Dahil nga daw mataas na yung sisi. Pero dito po kasi yon. Siguro sa upload natin na to, marami na naman kukontra sa atin na hindi dahilan sa Kickstarter. Ito po yung dahilan kaya po mahirap sipain ng one seventy-five. Hindi po kasi nakaayon itong Kickstarter niya. So ang gagawin po natin, iaayon po natin dito sa may kabitan. Ayan na. Kung makikita nyo po kasi napakalayo. Ngayon kung may liliko natin po yan dito, lalakas po yung pwersa nyo magsipa. Di ba, idol? Ayun. So ayun, try na natin, idol. <laughs> Marami na nga po pala tayong naglilikuan ng Kickstarter na katulad po nito na nagsasabi po na mas gumaan daw pong i-kick ngayon yung mga motor po nila. Totoo nga naman po kasi kapag nga po pala yung original po niyang Kickstarter na hindi pa naliliko ay talaga naman pong napakatigas. At talaga naman po talagang may kagandahan pag naibibin po yung Kickstarter, napapagaan po yung pag-kick natin at saka mas nailalapit pa po natin ang husto pag nag-align po tayo ng sidecar. At nabigla naman po tayo dito sa pagbin natin dahil napakatigas. Tigas ah.
Oh, solid yan.
Eh, tigas.
<laughs> Solid.
Solid eh. At dahil nga po sa hindi kinaya yung unang bindiran po natin ay kumuha muna tayo ng pang-extension para naman po gumaan-gaan yung paghatak po natin.
Meron pa palang mas malaki dyan. Talaga, extension.
Tingnan natin kung tatama. Malayo pa ito.
Malayo pa?
Malayo pa, malayo pa.
Oo.
Kapag nga po pala nagbebend po tayo ng ganito ay may time po na sumasakto at mayroon naman pong time na hindi sumasakto. So nga po pala, dito nga po pala ay kunting-kunting pihit lang po talaga yung ginagawa natin hanggang po siya sa may sakto po natin. Kadalasan naman po ay talagang hanggang take three naman po tayo para naman po may lapat po natin siya ng husto at tinitingnan po natin yung mga anggulo kung saan po dapat siya nakapwesto.
At din po itong pagbebend po ng Kickstarter, wala pong sukat na sinusunod po. Uh, ano lang po yan, nakabatay po doon sa direction niya po doon sa may tambutso po ito.
Yun, ayos.
At katulad nga po pala ngayon, mukhang napasobra na naman yung pagbebend po natin. At dahil nga po siguro dun sa nilagay po natin na extension, medyo hindi natin natansya kung paano natin siya pinihit. Ah, sumobra na.
Sumobra na. Kailan yan? Pwede naman may balik.
Ah.
Yun. <laughs>
At tama naman po yung sinabi ni Idol na pwede siyang ibalik at mas madali na lang po natin siyang maayos. Ayun. Okay na po.
Ayos. <laughs> Magaling talaga. Sariling diskarte lang yan. <laughs>
Ah, Idol, oh, sariling diskarte lang.
Paraan-paraan talaga, Pilipino.
O, ayan po, madali na po siyang sipahin, no?
Yun. Ayos.
Thank you, Idol, ah. <laughs>
<laughs>
Naging cameraman tuloy natin sa Idol. <laughs>
Bro naman. Diba?